Ryan, tigilin na yung pagpapak dyan. Bilisan mo na.
Kaya na muna tayo.
Mia!
Ikaw din, ha?
Uy!
Gusto mo ng beer?
Kain na eh! Magandang gabi po.
Pa!
Tay!
Hoy! Hoy!
Tay!
Jay!
Nagsiseizure siya! Kailangan natin dalhin sa ospital!
Ryan! Ryan yung kotse! Sige ba?
Mia!
Tay!
Hoy!
Tay!
Jay, pwede ba? Umupo ka nga, nahihilo ko sa'yo eh. Alam mo kung mangunguya ka rin lang, tumayo ka na lang.
Anong balita?
Subdural hematoma. May blood clot sa brain dahil sa pagkahulog niya. Sa Manila pa tatanggalin.
Kaya sumasakit yung ulo niya dahil sa blood clot na yun.
Bakit hindi agad na-diagnose? I- ikaw yung nag-discharge sa kanya, di ba?
Ayaw niya magpa-C T scan noon.
Oh, bakit? Bakit di mo pilitin? Doktor ka, di ba? Doktor ka! Kasalanan mo to eh. Alam mo, hindi ako nagtataka bakit namatay si Noah. Kasi may sumpa ka nga.
Kuya, tama na!
Sasama ako sa Maynila. Asan yung tatay ko? Ay, sumunod na lang kayo. Ryan, ikaw na bahala. Asan yung tatay ko?
Halika na.
Tara!
Alis na yung ambulansya.
Mia, galit lang si Kuya.
Ano pong chances ng tatay ko?
Buti na nadala niya siya dito. Tama yung diagnosis sa Palawan.
Roy, pinapasok ng tubig yung bangka!
Don't panic!
Roy, lumulubog yung bangka!
Huwag ka pupunta dito! Huwag ka pupunta dito! Huwag! Huwag! Ayan, tuloy, lumubog na tayo!
Roy, we're sinking!
Huwag!
Ka pumunta dito! Lumulubog na tayo! Give me the bag! The bag! The bag!
Yeah! Wait! Ka talaga! Nahaluan na tuloy ng, ng, ng salt water lahat ng mga expensive santan oils ko!
Ikaw talaga, santan lotion pa iniintindi mo. Swim na lang tayo. Halika na. Let's swim for the land.
Langya ka! Wala pa naman akong fins! How can I swim?
Don't panic. Akala ko ba nagsiswim ka?
Pinupulikat na ako!
Pinupulikat ka? Akala ko ba swimmer ka?
Bakit wala bang swimmer na hindi pinupulikat? Ikaw kasi! Dinamay-damay mo pa ako dito! Ang layo ng pampang!
Okay, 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 okay. Fault ko na, fault ko na. Just swim for the land na lang, okay?
I can't float because of this bag! Ah!
Wala yatang ibang tao rito eh.
Ninuno yata, wala dito eh.
Ayun!
Hoy! Dali, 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 dali! Mama! Mama! Saklolo! Saklolo! Mama! Dito! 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 Mama! Stranded in an island with you?
With you? Of all people!
With you!
Well, well. Welcome home. So, sa akin rin palang uwi mo eh. Sabi ko na nga ba, you'll miss me.
Huwag na ulit pakikialaman ang buhay ko, ah. Hindi na ako babalik sa'yo. Si Ira ang mahal ko.
Hindi ako madaling matalo, Edwin. You know that very well. I own you. Hindi ko pinamimigay ang paborito kong pag-aari.
Hindi mo ako pag-aari. Hindi ako isa sa mga kabayo mo.
Ang pangangabayo mo, yun ang hindi ko maipamimigay.
Pag inulit mo ang ginawa mo,
Hindi ako titigil! Edwin! Hindi ako titigil! Hindi pa ako talo! Tandaan mo yan! Hindi pa ako talo! Hindi ako titigil! Hindi pa ako talo! Hindi ako talo! Hayop! Edwin! Hindi pa ako talo!
Tigilan mo na si Edwin, Donna. Tigilan mo na siya. Iba na ang buhay niya. May asawa na siya. Patahimikin mo na ang sarili mo. Patahimikin mo na siya.